Pinoy, asenso tayo. Pinoy, asenso tayo. Asenso Pinoy!
The heat is on, mga Kapinoy. Ramdam mo na rin ba ang init ngayong summer? Beat the heat ngayong taginit. Tara na't pasyalan ang dinarayong resort sa Pandi, Bulacan, ang Sitio Antonio.
Mga Kapinoy, kasama natin ang owner ng Sitio Antonio Wavepool Resort. Walang iba kundi si Sonny Antonio. Sonny, welcome to Asenso Kapinoy.
Yes, magandang umaga po, Sir Francis.
Ano ang mga amenities na ino-offer ng ating resort?
Okay, syempre of course yung ating wave pool. Tapos meron tayong giant slide pool. Nandyan din yung ating kiddie pool. Meron tayong covered pool. Siyempre yung ating Palanas pool. Tapos meron din tayo ditong restaurant. And then meron din tayong malaking space for team building. So yung mga company pwedeng mag-team building dito. Tapos meron tayong basketball court para in case merong sports fest yung mga company pwede rin dito. Bagay na bagay ito sa for family, for barkada. So sa lahat, masaya dito sa Sitio Antonio. Pagpasok pa lang makikita mo yung ating butanding. Tapos meron tayong dinosaur, andyan si Lolong. Target market mo, pag nakuha mo bata, kasama buong pamilya. Siyempre itong resort na to naisipan ko itayo kasi gusto ko makilala yung bayan namin. Kasi before hindi kilala yung bayan ng Pandi eh. So gusto ko makapagtayo ng something na pwedeng ipagmalaki ng bayan namin. At the same time, gusto ko rin ito maging family legacy. So kung mapapansin mo yung name Sitio Antonio, from my name Sonny Antonio. And then, hindi ko maitatayo ito kung wala yung buong pamilya ko kasi sila yung tumulong sa akin para maipatayo ito. Isa sa pinagmamalaki naming atraksyon dito sa Sitio Antonio ay ang aming wave pool.
Sa presyong abot kaya, pwede na magsaya ang barkada at pamilya. Ano nga ba ang rates dito sa Sitio Antonio?
Sa Sitio Antonio Wavepool Resort, ang day tour po namin it is 8 a.m. hanggang 5 p.m. We have also our overnight that is start on 2 p.m. until 12 noon the next day.
Consistent naman, hindi kami nawawala sa top 10 to top 20 resort dito sa Bulacan. At isa to sa pinakamalaking resort kasi itong developed na area na mahigit ng 2 hectares, and then meron kaming expansion na farm.
Sa ating pagbabalik, alamin natin ang expansion plans ng Sitio Antonio sa kanilang agritourism initiative.
Mga Kapinoy, malalaman nyo kung ano yung mga new attractions na aming ginagawa dito sa Sitio Antonio para mas ma-enjoy nyo ang inyong summer dito sa Sitio Antonio and dive into our wave pool.